Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birrajuli yawmal qiyamati fayulqa finnar. Dadalhin niya ang isang tao sa araw ng paghukom o sa muling pagkabuhay, fayulqa finnar, na kung saan siya ay iihulog, itatapon sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtapon sa kanya doon sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala, fatandaliku aktaba batni, lalabas ang kanyang bituka sa araw na yun. Ang gagawin ng tao na ito ay maglalakad siya paikot doon sa kanyang mga bituka na parang kahalintulad ng isang asno na siya ay umiikot sa isang gilingang bato. Sapagkat noong unang panahon, mga kapatid, ang ginagamit upang gilingin, gilingin ang isang bagay katulad ng mais at iba pa ay ginagamit ang asno o himar bilang pagpapaandar doon sa gilingan. At pag makita ng mga tao na nandoon na sa impyerno, ang gagawin ng mga tao doon ay magtipon-tipon sila doon sa tao na yun na lumabas ang kanyang bituka at tatanungin nila, Ya fulan, malak? Sabi niya, O fulan, anong nangyari sa'yo? Anong kasalanan mo kung bakit lumabas ang bituka mo dito sa impyerno? Anong ginawa mo nung na ikaw nasa mundo? Alam taku ta'mur, alam taku ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar. At sasabihin ng mga tao sa impyerno, Ya fulan, hindi ba ikaw yung nagutos ng kabutihan sa amin at nagbawal ng kasamaan sa mundo? Ang sasabihin ng tao na yun, fayaqul bala, na'am. Kuntu amuru bil ma'rufin bil ma'rufi wala ati. Ako yung nag-utos sa inyo na gumawa kayo ng kabutihan, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng mga kabutihan, inutos ko sa inyo. Subalit sabi niya, ako mismo sa aking sarili ay hindi ko sinunod. Nagsabi ako ng ganitong mabuting gawain sa pananampalatayang Islam, pero mismo ako sabi na hindi ko rin ginawa. Wa anha anil munkar wa ati. At ako rin ang nagbawal sa inyo ng masama nung kayo nasa mundo. Pero ako rin, sabi niya, ang gumagawa sa mga bagay na yon. Subhanallah. Ibig sabihin, ito yung katangian ng isang tao na magaling siya sa pagtuturo, pangangaral sa kanyang kapwa, pero ang, ang katotohanan ay nakalimutan niya ang kanyang sarili. Nagtuturo siya ng kabutihan sa ibang tao, nagbabawal ng kasamaan, pero kinaligtaan niya ang kanyang sarili. Inuna niyang pangaralan ang ibang tao, inuna niyang turuan ang ibang tao, pero kinaligtaan niya ang kanyang sarili. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kayo ay nag-utos ng mabuti, kabutihan sa mga tao. Subalit sabi ng Allah, wa tansawna anfusakum, inyong kinaligtaan ang inyong mga sarili, wa antum tatlunal kitab. Bagamat sabi ng Allah, kayo ay nakakabatid ng mga kitab ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, kayo ay nakakabatid na ito ang ipinagutos ng Allah at ito ang ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, pero kayo nagutos sa mga tao na may kaakibat na pagkalimot sa inyong mga sarili. Afala ta'qilun? Hindi ba kayo nag-iisip, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Kaya sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang sura, Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. O kayong mga may paniniwala, kayong may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, bakit nyo sinasabi ang mga bagay-bagay na yan, ang kabutihan sa pananampalatayang Islam, subalit sa inyong mga sarili ay hindi nyo ginagawa? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Isang napakalaking kasalanan sa isang tao sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa isang tao na magsasabi o mag-utos ng kabutihan pero sa kanyang sarili ay hindi na ito ginagawa, at ito ay hinahalin tulad na parang isang Parang isang kandila na ito ay nagbibigay ng liwanag sa mga tao, pero ang kanyang sarili ay sinusunog niya. Subhanallah. Ganun ang kahalintulad ng tao na yun, mga kapatid. Ang kandila kapag ito ay sinindian ng isang tao ay nagbibigay ng liwanag sa dilim. Pero habang tumatagal, ang hindi na nababatid ay nauubos niya ang kanyang sarili, nasusunog niya mismo ang, ka- ang kanyang sariling katawan. Ganun ang kahalintulad ng mga tao na yun, na mahusay sila sa pag-utos ng kabutihan, pangangaral sa kanilang kapwa, bagamat ito ay hindi nila ina-apply, ini-implement sa kanilang sarili, kinalimutan nila ang kanilang sarili na kung saan ang unang inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang bawat individual na mananampalataya, inutusan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating sarili na gawin natin kung ano yung ipinagutos sa atin ng Allah at layuan natin kung ano yung ipinagbabawal sa atin ng Allah. Pagkatapos ay ituro natin sa pamilya natin at sa mga muslimin at mga muslimat, sa mga taong may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na gabayan nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tunay na landas.